Ito kami sa kabundukan, people. Ayan. Marami na namang tibi. Tigbi pala. Kunin ko na. Ito yung tigbi na ano, sa ating mga agimatero, manggagamot, ay nag-usbong na naman sila. Nabubuhay na naman. Ayan. So, ako mahilig talaga ako sa ganito, people. Ayan, kinukuha ko ng green. Para ano, madali na pahinugin. Tigbi, ito isa rin to sa ginagamit sa bracelet, sa kwintas. Napaka matibay ito sa agimat. Isa rin to sa mahiwaga. Oh, ang dami. <clears throat> Yan, yan ang puno niya, mga friend. Ang dami mo. Yan, ubusin ko na lang tong pitasin. Kasi sayang. Hmm. Ayan, nagpakita naman siya eh. So, pag nagpakita sa akin yan, kunin na. Ayun pala. Hmm. Ano na siya, violet na. Ano, malusog pati. Gulang na. Yan ang mahiwaga na ano na to, na damo. Isa lang siyang damo, mga people, pero napakamahiwaga po ito. Dahil isa na rin to sa hindi napuputukan ng bala. Kaya ako pagka oras na araw na ng bigayan ng tigbi, yan, napunta na ako rito. Tinitingnan ko na sila. Natingin na ako kung meron na. Yan, marami na. Hilaw pa nga. Hilaw pa. Gulang na to. Pwede na. Yan. Dami na rin tayo nakuha ko sa for green green nga lang. Psst, uy. Dami na. Uy, dami dito. Yung mga ganito ng green, ruti. Ano. Psst. Uy! Ito ka nga.
Ay, marami na rin kami nakuha. Ano? Kangkong. Ayun ba?
Hindi na siguro yung binaw.
Oh, pwede na yan. Marami-rami na. Ayun nga, balik.
Gusto mo na hulihan?
Ha?
Gusto ko na.
Maya mo na yan isakay. Shh! Yan. Marami na kaming nakuha ano. Hindi pa problema niyo kung may gumagapang na uod, patay. Mm.
Pili mo lang hinog.
Ilaw na kinuha ko. Ano kaya inaamoy niya dyan?
Diba?
Damo?
Pugi, wala si mama, pugi.
Alias Pogi. Ayan. Dami na.
Wala lang porma sa atin ng ano no? Ang ulo no?
Mm.
Walang porma no?
Ewan ko kung nakatae na to, parang hindi pa. Ito. Ito, kinukuha ko na yung hilaw. Pag kasi pag hindi ko alam kung kailangan ko makabalik dito eh. Tingnan natin dito. Susunod ka pa. Dito marami oh. Uy, doon ka lang. Uy, diyan ka. Hingal ka na.
Hingi lang. Balisaw-saw.
Balisaw-saw yan, sama-sama. Ah, uwi na kami.
Meron din dito eh.
Na.
Ah, ano? Tawag niyo? Ang tawag niyo no?
Tibi, tigbi. Meron din.
Doon, tawag niyo no?
Alright people, bye.